Tignan nyo naman kasi yung trip ni Manang Lia. Ay talaga naman.
Ganyan ba ang tamang pagkain, Manang Lia? Oh, galing ah. Sa mata pala dapat. Ay. Galing ah.
Eto naman yung pinuputrip ni Manang Lia, chocolate tsaka cheese, mga utol. Nakasale nga yung pinagbilang ko niyan, bali 25 ang isa, kaya apat ang binili ko.
Yun. Ito yung in-stock natin nung kinabukasan, mga utol. Mga nag-defrost kasi yung utol natin ng ref. Masyado nang mataas ang bill natin. Lutuin natin to ngayon, tanghalian. Let's G! Siyempre, bago tayo magsimula, kakanain na muna natin to. G!
Panayan G mo ah, onak ba yan? Balatan mo na lang yung papaya para matuwa pa ako sa'yo. Binaisik ko nga lang yung pagbabalat natin dyan, tol. At pagkatapos, syempre, hiniwa ko lang sa gitna. Tatanggalin lang natin itong mga buto niya. Ewan ko ba, mga utol, pero nasanay na kami na kapag nagluluto kami ng tinola, eh, papaya ang nilalagay namin. Imbis na sayote. Kayo ba, mga utol, comment mo naman dito kung isa ka rin sa papaya ang nilalagay mo pag nagluluto ka ng tinola. Pagtapos ko ang paghiwain yung papaya ko, alangan naman kasi papaya nyo. Siyempre, papaya ko yon. Ay sinunod ko naman tong mga panggisa natin tulad ng luya, sibuyas, tsaka bawang. Pagkatapos ay hinugasan ko na rin tong manok ko. Alangan naman manok nyo, mga utol. Siyempre manok ko yan. Ay nahugasan ko na rin naman yan. Kaya naman binalawan ko lang din ng sakto lang din. Siyempre pagkatapos ay ilagay mo natin dito sa tabi. At pagkatapos ay sinunod ko na nga rin hugasan tong papaya natin, mga utol, para yung mga dagta-dagta niya ba, eh, malamang hugasan natin yan. Mas mabuti nang malinis ang ating mga kakainin, mga utol, lalo na kapag meron tayong kasamang bata sa bahay o kaya baby. Binanlawan ko na nga rin tong dahon ng sili natin, mga utol, at pinaghihimay ko nga ng isa-isa yan. At dahil kompleto na itong mga kakailanganin natin, ay malamang yan, mga utol, hindi na pwedeng patagalin yung mga ganyan. Simulan na natin yan, kanain na natin kagad yan. Mamaya ko pa nga sana kakanain itong pangtinola natin, mga utol, kaya lang pagkagising ko, eh, si utol ay nag-defrost pa lang ng ref. Kailangan na namin magbawas ng mga malalakas sa kuryente, mga utol, gawat mataas na ang bill namin at hindi na kayang bayarin, mapuputulan na kami. Yawa! Kaya naman ginanapan ko na tong tinola natin, mga utol, ngayon tanghali. Gawa baka pag mamayang gabi ko pa kasi tirahin to, eh, baka mangamoy na yung manok natin, mga utol. Kaya naman niluto ko na at hanggang mamayang gabi ulam na namin to, mga utol. Eh sakto naman, wala rin naman kaming uulamin ngayong tanghali. Kaya naman no choice talaga, tinira ko na talaga to. Mamaya baka tirahin pa to ni Alden eh. Isinama ko na nga rin sa paggisa yung papaya, mga utol, para lasang-lasa talaga. Aantayin nga lang natin magtubig yung manok, mga utol, pero bago yun, nagsalang na ako rito ng pangsabaw natin. Pinapainit muna natin yan, mga utol, para maluto na kaagad at nagugutom na si Manang Lia. Yung nagtubig na nga tong manok natin, mga utol, inilagyan ko na ng isang Knorr cubes yan at saka isang Magic Sarap para maging masarap talaga. Pagtapos mo halu-haluin, syempre magpapaawat ka, lagyan mo na ng sabaw yan pag kumulo na tong pantubig mo. Ops, saktong sabaw lang natin, mga utol, hanggang panggabi lang. Safe yan, tol, pag natikman mo yan, pakiramdam mo talaga galing ka sa overnight. Ayan talaga yung mabisa, tol. Tapos nag-swimming kayo niyan, syempre, tapos tatawagin kayo niyan ng pinaka-head sa inyo. Tol, tara na tol, kakain na tayo. Mainit-init pa tong tinola natin. Ay, talaga naman, ang bisa nun. Syempre, yung iba dyan busy, nag-iihaw, tapos nag-iihaw ng hotdog. Ay, talaga naman, ay mabibisang outingan talaga. Kaya lang, sino mag-aaya? Sino kaya? Swerte na lang siguro pag may nag-aya. Basta ako rito, SML lang. Sama lang. Syempre, huhusgahan na natin to at ang ipapangalan ko rito, Tinola ni Lola. Ay talaga naman mabisa, kaya naman double okay sa akin to at double delicious pa. Tignan mo naman kasi yung itsura niya, mga utol. Ay talaga ka, kung naaamoy mo lang yung naaamoy ko, ewan ko na lang kung hindi ka mapasandok ng kanin dito sa bahay namin. At dahil safe na yan, ay patayin na natin yan.
Bibili muna tayo ng patis. Pabili, Te Joy. Patis po. Isa lang. Thank you.
Good job.
Pagkaabot nga sa akin ni Esme na itong patis, ay pumiga na kagad ako rito ng apat na pirasong kalamansi at binuhusan ko na nga ito ng patis. Tsaka nilagyan ko na rin ng maraming sili ang mga utol, ay talaga ka. Ininit na nga rin ni Esme itong binili ni Bayaw kaninang umaga na pares at pagkatapos naghain na rin kagad dito dahil umiiyak na si Manang Lia at nag-iinarte na sa kagutuman. Tignan nyo naman kasi yung Esme ko na yun, no? Talaga naman, hindi na naaalisan ng ngiti sa mukha. Talagang in love na in love sa akin to. Grabe, araw-araw na lang, nakakainis. Kaya naman kung napanood mo to, tol, ay saktong-sakto, meron ka ng idea panghapunan, tapos bigla mo pang lalagyan ng sausawan ng ganito, patis, talaga na ka. Tsaka itong pares, mga utol, ewan ko kung saan binili ni Bayaw to, pero solid to, tignan nyo naman, no, balat to, tsaka laman talaga ang sahog. At sa sobrang kagutuman natin, mga utol, ay hindi ko na naman na-play, yawa, kaya naman panoodin na lang natin si Esme rito magligpit, talaga naman. Kaya paano, hanggang dito na lang din, mga utol, paalam!